Ang title nga po ng ating pong pag-uusapan ngayon gabi ay God is Concerned About Our, hindi lang problems, kundi long-standing problems, no? Bago po natin uh, basahin yung ating talata, ito po yung narinig ko sa isang pastor. Doon ko naintindihan yung pagkakaiba ng pagsubok at pamatok. Ah, sabi niya doon sa kanyang sermon ay magandang malaman natin kung ano ba yung ating pinagdaraanan. Yung bang ating negative situation ay pagsubok o pamatok. No, yung pagsubok, di na siguro natin po masyadong uh, pag-uusapan dahil alam na natin. Pero yung pamatok, uh, isa po siyang uh, idiomatic, Tagalog idiomatic expression. No? Pero yan po ay ginagamit, no, sa, sa kalabaw. Yung inilalagay sa batok ng kalabaw, pang-araro. Yan, pamatok yung tawag natin doon. Inihahalin tulad sa mga problema sa buhay, mga pabigat, pasakit, no? Kaya pag sinabing pasan ko ang daigdig, ay yung pamatok niya ay mabigat o mabigat, mal- mabigat ang kanyang problema, malaki ang kanyang problema. Ito po yung sabi ng pastor. Uh, sabi niya, yung pagsubok, yun daw yung mga negative situations na hindi naman magtatagal. Kumbaga, darating lang. Pagdaraanan lang natin, parang bagyo. Ang bagyo ay dadaan at lilipas, mamaya huhupa na. Pero yung pamatok, yan po daw yung mga, mga negative situations natin na sobrang tagal. So, ngayon pong gabi ay pag-uusapan natin yung pamatok na yan. Sabi nga natin sa title natin, God is concerned about our mga pamatok. Concern ng Panginoon. Yan, basahin na po natin yung ating pong talata na mababasa po natin sa John chapter five verses five to six. Tapos mamaya po ay sa verse fourteen. Sabi po rito sa ating talata, naroon ang isang lalaki na may tatlumput walong taon nang may sakit. Tagal na mga kapatid, no? Sabi ko nga, yung pagsubok, saglit lang. Pero yung pamatok ay matagal na. Nang makita ni Jesus na siya'y nakahiga at nalamang siya'y matagal nang may sakit, tingnan niyo po ah, ay sinabi niya sa kanya, ibig mo bang gumaling? So nakita po natin, no? Nang makita siya ni Jesus, okay, so nakita ng Panginoon yung kanyang physical condition, yung kanyang current condition, nakita ng Panginoon. So meron ng effect yun sa Panginoon, meron ng agad kurot sa Panginoon. Eh nalaman pa niya na matagal na siyang may sakit.
Sinabi niya sa kanya, ibig mo bang gumaling? So makikita natin mga kapatid dito, ano yung, ano yung force na nagtulak sa Panginoon para ang lalaking ito ay gawan niya ng kabutihan. Bukod dun sa kanyang kondisyon na meron siyang sakit, ang tagal na niyang may sakit. No, mga kapatid, naniniwala ako na dito sa ating pag-aaral ay pag-uusapan natin yung, yung lawak ng, ng pag-ibig, yung lalim ng kahabagan ng ating Panginoon, yung, yung laki ng kanyang pangunawa sa atin, ng kanyang pag-ibig. At makikita natin dito yung, yung characteristic ng ating Panginoon na, mga kapatid, oo, concern siya sa mga bagay na, sa mga pagsubok na uh, dumating kahapon at hanggang ngayon ay taglay-taglay natin. Pero mga kapatid, hindi lang doon concern ng ating Panginoon. Kung meron tayong mga problema sa buhay na kinasanayan na lang natin, kaya parang hindi na natin ramdam yung bigat. Kasi meron tayong mga, may mga ganun tayong sitwasyon sa buhay natin. Meron tayong mga negative situations na dahil sa sobrang tagal na, hindi mo na siya ramdam. Kaya hindi mo na siya nakikitang problema siya. Hindi tayo, hindi tayo gustong tulungan ng Panginoon dun lang sa mga problema mo kahapon. Dahil yan lang yung bago, yan yung, yan yung ating susolusyonan. Regardless kung kailan yan nagsimula, concern ang Panginoon. Pero makikita po natin dito mga kapatid, no, yung desire ng Panginoon. Mga kapatid, gusto kong tingnan, makita ninyo yung kaibahan ng kwentong ito sa maraming kwento na pinag-uusapan natin, sa maraming pinagaling ng Panginoon. Kung matatandaan ninyo, most of the stories na ating pinag-usapan, yung mga may sakit lumapit sa Panginoon. Halimbawa, yung isang nanay na lumapit sa Panginoon dahil ang kanyang anak ay, ay inaalihan ng masamang espiritu, hinanap niya ang Panginoon at siya ay humingi ng tulong sa Panginoon. Si Jairo, yung kanyang anak, na fifty-fifty na, sabi, pumunta siya sa Panginoon at hiniling na puntahan yung kanyang anak. Yung, yung isang centurion, no, na merong sakit yung kanyang katulong, yung kanyang alipin, lumapit siya sa Panginoon at hiniling na pagalingin yung kanyang alipin. Nakita niyo yung, yung, yung common denominator dun sa mga kwento na yon? Lumapit sila sa Panginoon. Why? Dahil merong current situation yung kanilang mga uh, yung kanilang mga mahal sa buhay. Pero dito sa taong ito, mga kapatid, hindi siya ang lumapit sa Panginoon. Makikita natin dito na ang Panginoon ang nakakita sa kanya. At ano yung nakita ng Panginoon? Nakita niya yung mahirap na sitwasyon at naramdaman ng Panginoon Naunawaan niya na matagal niya na itong tinitiis. Mga kapatid, ulitin ko, kung meron kang problema na hindi mo na siya nakikitang problema dahil sobra ka nang nasanay. Gusto ko pong sabihin na concern sa'yo ang Panginoon. At kagaya ng, ng taong ito na ating pong pinag-uusapan, ay gusto tayong tulungan ng ating Panginoon. Alam na po natin na uh, kung na ang Panginoon kapag ganito ang kanyang sitwasyon tungkol sa pagpapagaling, ay nako, expert dyan ang Panginoon. Hindi po natin masyadong pagtutuunan ng pansin kung paano pa siya pinagaling ng Panginoon, pero alam na po natin ang ending nito, pinagaling siya ng Panginoon. At makikita natin dito, hindi yung lalaking ito ang nag-effort lumapit sa Panginoon. Hindi siya nag-effort hanapin ng Panginoon. Ang Panginoon ang nakakita sa kanya. Ay mga kapatid, kung meron kang matagal na prayer na, no, tapos dahil hindi na siya nangyayari, ay hindi mo na siya hiniling at parang tinanggap mo na lang. Maybe ngayong gabi, ay yun ang gustong sabihin sa iyo ng Panginoon. Kaya ito yung pinag-uusapan natin. At sinasabi niya na, anak, oh, um, natandaan mo ba na pinagpe-pray mo to? Kasi hirap na hirap ka dahil ganito yung sitwasyon ng pamilya nyo. Pero parang walang nangyayari kaya hindi ka na ulit nag-pray. Mga kapatid, kung yan ay pamatok sa'yo, concern ng Panginoon na ikaw ay tulungan. Yung kwentong ito, uh, i-shortcut ko na lang, sa madaling sabi, gumaling to, tong lalaking to. Ngayon, nung gumaling siya, hindi na sila nagkita ulit ng ating Panginoon. Nung pinagaling na siya ng Panginoon, sabi ng Panginoon, sige, tumayo ka, bitbitin mo na yung mga dala-dala mo, at nawala na ang Panginoon. Ngayon, hindi alam nung lalaki kung sino yung nagpagaling sa kanya. Tinatanong siya ng maraming tao kung bakit siya, ano, kung, ba, kung paano siya gumaling. Eh hindi na niya makita si Jesus Christ. Ngayon, nagkita ulit sila ni Jesus Christ sa templo. Basahin natin sa verse fourteen. Pagkatapos ay natagpuan siya ni Jesus sa templo at sinabi sa kanya, sabi ni Jesus Christ, tingnan mo, ikaw ay gumaling na. Mga kapatid, tingnan niyo itong next statement ng Panginoon. Huwag ka nang magkasala. Baka may mangyari pa sa'yo na lalong masama. Hmm, mga kapatid, tanungin ko kayo, sa tingin niyo, bakit kaya nagkasakit ang taong ito? Nagsabi ang Panginoon sa kanya, sabi niya, oh, magaling ka na. Okay, huwag ka na ulit magkasala. Baka mas malala pa dyan ang iyong maranasan. So makikita natin mga kapatid, the reason kung bakit yung taong yun ay thirty-eight years nang may sakit. Anong reason? Meron siyang kasalanan. Amen? So makikita natin mga kapatid, meron pala tayong mga pamatok sa buhay natin na an- maaaring, hindi ko pa sinasabi ha, na lahat ng pamatok, pero kagaya nitong lalaking ito, ang dahilan ng pamatok na yon ay dahil meron tayong pagkakasala. Meron tayong maling gawi, meron tayong ginagawa na hindi ayon sa salita ng Panginoon, at dahil nga siguro nasanay na tayo, di okay na to. Uh, parang wala, wala naman na rin nangyayari, wala naman nagrereklamo sa akin, no? Wala namang, wala namang sumisita sa akin, kaya okay na din. Makikita natin na dito sa kwentong ito, yung sitwasyon niya na thirty-eight years ng ganong, ganong ng katagal ay dahil meron siyang kasalanan. Hindi niya tayo para uh, hatulan or i-condemn, pero ang layunin ng Panginoon sa atin, i-restore tayo. Tingnan niyo ha, mga kapatid, dito natin makikita yung laki at lawak ng pag-ibig ng Panginoon. Titingnan, makikita natin dito sa kwentong ito mga kapatid. Naku, lahat naman tayo nagkakasala. Pasinin, <laughs> aminin natin mga kapatid, ay maging logical lang tayo. Naku, eh kung lahat ng pagkakasala natin ay magkakaroon tayo ng pamatok, Diyos ko po, wala nang sa ating nakalaya. Siguro kung ako lang, mga kapatid, ha, kahit ako lang, at yung kasalanan ko lang ang, pag, ang pag-uusapan natin, nako po, baka ako'y kuba na sa, sa dami ng pamatok na ilalagay sa akin. <laughs> Dahil lahat naman tayo nagkakamali, no? Lahat tayo nagkakasala. Pero, uh, uh, papakita ko mga kapatid, pap- makikita pala natin dito sa kwentong ito na mga kapatid, mas malaki ang pag-ibig at ang pangunawa ng Panginoon. Tingnan niyo mga kapatid yung kwento nitong lalaking to. Hindi niya hinahanap ang Panginoon. Nakita lang siya ng Panginoon at nakita niya na, kawawa naman to, thirty-eight years na. At alam ng Panginoon na ang dahilan ng kanyang karamdaman, ang dahilan ng pamatok na thirty-eight years na niyang iniinda ay dahil sa kasalanan. Eh ang Panginoong Jesus, mga kapatid, ang Panginoong Jesus ang nag-iisang antidote, no, sa curse ng kasalanan. Kaya nga siya namatay sa krus kasi yun yung kanyang sinolusyonan. Kaya makikita natin, Lord, parang ang unfair mo. Ba't yung makasalanan, hindi mo inantay na humingi ng tawad sa'yo, tinulungan mo na agad? Mga kapatid, yun nga yung character ni Jesus Christ eh.
Alam nyo, lagi si Jesus Christ sinisita ng mga tao nung siya ay nagkatawang tao. Lagi siyang pinapansin, lagi siyang, lagi siyang ini-issue. Ay, bakit kaya siya nakikipag-usap sa makasalanan na yun? Lagi ini-issue si Jesus Christ. Why? Dahil meron siyang special attention, meron siyang special treatment sa mga taong makasalanan. And one time, inexplain ni Jesus Christ yun. Sabi niya, alam niyo ba kung bakit ako napunta rito sa lupa? Para hanapin ang mga makasalanan. Kaya mga kapatid, kung kwe-questionin natin si Jesus Christ, bakit mo binigyan ng ganyang pansin yan taong yan? Mga kapatid, yung lalaking to na pinag-uusapan natin na may na thirty-eight years nang may sakit, at yung kanyang pagkakasakit ay dahil sa kanyang kasalanan, siya yung very reason kung bakit si Jesus Christ nagkatawang tao. Anong purpose ng Panginoon? Nahahabag ang Panginoon dahil kapag hindi siya kumilos sa buhay ng taong ito, yung thirty-eight years will become thirty-nine, thirty, uh, forty, and so on and so forth. At yun yung nakikita ng Panginoon na kung hindi ako kikilos sa buhay ng taong ito, kung hindi niya ako makikilala, kung hindi ako gagawa ng hakbang, kung hindi ko ipamamalas sa kanya ang pagmamahal at ang aking pagpapatawad, habang buhay, patagal ng patagal ang kanyang pagtitiis. Again, mga kapatid, kung meron tayong mga pamatok at kung ito ay bunga ng ating mga pagkakamali, na bunga ng ating mga wrong decisions, o meron tayong mga pinili na nakaapak tayo ng ibang tao, then later on, nagkaroon ito ng consequence sa buhay natin. Tandaan natin, kagaya sa lalaking ito, concern ang Panginoon sa atin. Makikita pa natin mga kapatid, no? Pinagaling siya ng Diyos, hindi dahil naman sa tumigil na siya sa pagkakasala, no? Pinagaling siya ng Diyos dahil sa kanyang dakilang awa. Amen? Mapapansin nyo, hindi, hindi ang encounter ng Panginoon sa kanya ay, oh, haba, no, nakita siya ng Panginoon, oh, thirty-eight years ka na palang may sakit. Anong ginawa mo? Ikaw ba'y nagsimba? Ikaw bagay, ano? Ikaw bagay nag-ama namin ng forty thousand times? <laughs> Ikaw bagay um, uh, gumawa ng ano, nag-abuloy ka ba para mabayaran mo man lang yung kasalanan? Ikaw bagay nagpenitensya na? Wala, mga kapatid. The only statement God spoke to, to this man, sabi ng Panginoon, gusto mo bang gumaling?
Anak, gusto mo bang lumaya? Alam ng Panginoon yung kanyang pinagdaraanan, thirty-eight years, at ito'y bunga ng kasalanan na iintindihin siya ng Panginoon. Pero hindi sinabi sa kanya ng Panginoon na pag aayusin ko lang yan kung gagawin mo to. Aayusin ko lang yan kung, kung parusahan mo yung sarili mo, parurusahan mo na kita. Alam nyo, hindi na siya kailangan parusahan ng Panginoon. Why? The thirty-eight years, yung thirty-eight years na pagdurusa niya was enough. No, kung bunga ito ng pagkakasala at ang Panginoon nandun, hindi siya para hatulan, kundi para i-rescue siya ng Panginoon. Again, lahat tayo mga kapatid, lahat tayo, nag, nagsasuffer tayo sa mga consequences ng mga mali nating decisions sa buhay. Pero kagaya ng lalaking ito, mga kapatid, ang Panginoon hindi siya pulis na nag-aantay ng pagkakamali mo at kapag nakita ka niya nagkamali, ay parurusahan ka niya. Ang Panginoon ay nagbabantay sa atin para kapag nagkamali tayo, andun ang Panginoon para i-restore tayo. Nakita niyo yung kaibahan ng isang pulis sa Panginoon? Ang Panginoon is waiting for you. He is looking at you. At kung nakita tayo ng Panginoon na nagkamali tayo at nag-suffer tayo dun sa consequences, mga kapatid, nandun ang Panginoon to restore us. Amen? Naniniwala ko mga kapatid na hindi, hindi tayo uh, laging ililigtas ng Panginoon sa ating mga consequences. Minsan talaga pahihintulutan yun ng Panginoon. Pero kagaya sa lalaking ito, maranasan man natin yung consequences ng ating mga wrong decisions, ng ating mga ng mga ng ating mga ng ating sinful acts. Pero ang Panginoon, makikita natin yung mercy ng ating Panginoon. Mas malaki yung kanyang awa kaysa sa ating mga pagkakamali. Okay? Makikita natin mga kapatid that our sin is not our final destiny. No? Nagkasala tayo pero hindi yan ang ending natin. Kagaya ng lalaking ito. Okay, hindi yan ang ending mo. Hindi yan ang final destination mo. Kahit kasalanan natin kung bakit tayo may trouble sa buhay natin, God can rescue us. Kahit yung ating sitwasyon ay bunga ng ating pagkakamali, hindi ka para pabayaan ng Panginoon. Man, makikialam ang Panginoon, makikialam siya at patuloy siyang gagawa ng kabutihan sa buhay natin. He was there not to remind that person about his faults. He was there to rescue him. Mga kapatid, hindi ko alam kung, kung paano kasarap pakinggan mula sa Panginoon yung sinabi niya dun sa lalaki. Gusto mo bang gumaling?
Gusto mo bang maayos ang buhay mo? Gusto mo bang, gusto mo ba bang bigyan ko ng liwanag yung napakadilim na bahagi ng buhay mo? Alam ko ang tagal-tagal mo na yung iniiyak. Alam ko ang tagal-tagal mo na yung pinapansin. Alam ko ang tagal-tagal mo na yung uh, dinadamdam. Maybe hindi alam ng iba, pero ako alam ko. Kaya hindi ko alam yung, yung kung, kung ano yung attitude ng Panginoon, kung paano niya tinanong yung lalaking ito, gusto mo bang gumaling? At mga kapatid, kung ganon si Jesus Christ sa lalaking ito, ganon din siya sa atin ngayon. Because Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kung meron tayong mga pamatok, because meron tayong mga wrong decisions, sinful acts na kinasanayan na natin, the Lord is asking us, anak, gusto mo bang lumaya dyan? And God is asking us, no? Tinatanong tayo ng Panginoon, the decision is ours, mga kapatid. Ang Panginoon ay hindi humahatol, ngunit nagliligtas siya. Ilang beses na natin ito napagkwentuhan, pero balikan lang natin, no, yung, yung ahas na tinuklaw yung lalaki, tapos di ba na, uh, yung lalaki nung tutuklawin siya ng ahas, na, naiwasiwas niya siya at itinapon niya, na nahulog siya dun sa apoy nila. Pero ang ginawa ng lalaki ay iniligtas yung, yung ahas mula dun sa apoy. Sabi nung kanyang kasama, bakit mo nililigtas siyang ahas? Eh tinuklaw ka nga niya. Sabi nung lalaki, eh talagang tutuklawin ako niyan. Nature niya yan eh. Eh ako, ang nature ko ay mag- magligtas ng mga mapapahamak. Same with Jesus Christ. Ngunit hindi ito assurance, guys, ha, na ligtas na tayo sa consequences. Lalo na kung paulit-ulit tayong magkakamali. Again, ha, hindi, uh, hindi kaya natin ito pinag-uusapan at kaya nangyari ito sa buhay ng lalaking ito ay para sabihin natin, okay na, pwede na pala tayong magkamali na magkamali kasi hindi na rin pala tayo magdudusa pa rito. No, wrong. Sabi nga ng Panginoon dun sa lalaki, uy, magaling ka na. O, huwag ka na magkasala, ha? Baka mas malala pa dyan ang pagdaanan mo. It is, uh, it is natural law na isinet ng ating Panginoon na kapag talagang, halimbawa, mga kapatid, isa sa inyo, sasampalin ko, no? Tasa, tasa, sasabihin niyo pa ba sa akin, thank you, Kuya Rael? <laughs> Diba? Hindi. Siyempre, masasaktan ka, sasama ang loob mo sa akin. And that is my consequence. Dahil sinaktan ko kayo. Again, hindi tayo ililigtas ng Panginoon dun sa ating consequence. Pero gusto tayong i-restore ng Panginoon dun sa pamatok na ating mararanasan dahil nakagawa tayo ng pagkakamali. Dahil alam ng Panginoon how difficult it is na magkaroon ng pamatok sa buhay natin. Life is so short.
Huwag nating hayaan na yung mga, yung ating taon ng ating mga buhay ay maubos sa pagpasa ng pamatok. No? Piliin natin, mga kapatid, na ma-enjoy natin ang ating buhay. Patuloy nating sikapin na mabigyan ng Panginoon ng karangalan sa ating mga buhay. Isang expression ng pag-ibig ng Diyos ay yung tayo ay ituwid ng ating Panginoon, i-discipline ng ating Panginoon. Alam niyo ba, sa First Corinthians chapter thirteen, kung tawagin nga yun ay the love chapter, no? Doon, uh, doon uh, in-identify what love is. At alam niyo ba, isa dun sa mga verses na yon, love is, no? Sa First Corinthians chapter thirteen verse six, yun daw pag-ibig ay hindi ikinatutuwa ang gawaing masama. Same sa atin. Gusto tayong iligtas ng Panginoon sa mga consequences. That's why napakahalaga nung last statement na binanggit niya dun sa lalaking kanyang pinagaling na, oh, ayusin mo na yung buhay mo ha, kasi possible na marami pang mangyari sa'yo. Pero again, andun ang Panginoon hindi para siya hatulan, kundi andun ang Panginoon para siya ay tulungan. Kaya sa mga ano, sa, dito sa mga nanay na kausap natin, marami na silang karanasan tungkol sa buhay may pamilya. Naku, kung may sasabihin lang sila siguro sa inyo, nako, bago kayo mag-asawa, ay talaga naman, ito ang inyong unang-unang uh, kailangan i-secure sa inyong mga buhay. No? Kasi nga, pinagdaanan nila yon. At ay pag nag-asawa ka, mga kapatid, alam nyo na yan, ay wala na talaga urungan yan. Sabi nga nila, ang, ang kanin, kahit anong init yan, hindi, ay hindi bas, hindi yan pwedeng isusubot, iluluwa mo lang, ay hindi talaga pwede. So, life is so short. Tingnan nyo ha, kaya concern ng Panginoon dito sa, sa lalaking ito kasi sayang yung thirty-eight years. Nagdusa siya dahil dun sa kasalanan na yon. Kaya mga kapatid, surrender our life to God. Amen? Magpasayasa tayo sa Panginoon. Sabi nga po ni Haring David sa Awit chapter twenty-six verse two, Yahweh, ako'y siyasatin mo at subukin, hatulan mo ang iniisip at ang aking hangarin. Alam niyo, minsan magandang isama natin sa prayer to, no? Minsan, we are praying for others. Lord, baguhin mo sa Lord yung nanay ko. Tahiin mo nga yung bibig dahil sobrang dakdak. <laughs> Minsan, we are, we are praying for others and sometimes we forget to pray for ourselves, no? Lord, check mo nga yung heart ko. Lord, i-check mo nga yung motive ko. Halimbawa, meron kang, meron kang pangarap na in, na na gusto mong i-chase, no? Na chine-chase mo, na patuloy mong sinisikap mong abutin. Meron kang uh, opportunities na ine-enjoy. Then, maybe it is time, baka kaya natin to pinag-uusapan, it is time for you to ask the Lord, Lord, tama ba yung puso ko ngayon? Panginoon, meron akong pipiliin.
Meron akong desisyon na gagawin. Lord, check me. Check my heart. Check my mind. Check my motive. Ano ba yung gusto ko maging tama ako sa iyo, Panginoon, ngayong uh, sa buhay kong ito. Kanina, nung nagda-drive ako pa uwi, guys, galing nga po ako San Antonio, Kalayaan. Ang lakas ng ulan doon at uh, ako po talaga, hirap ako sa pagdadrive lalo na sa dilim dahil um, una, madaling masilaw yung aking mga mata kapag may ilaw na nakatutok, eh pag basa pa yung ano, yung shield ng aking helmet ay talagang lalo na akong nabubulag. At napaka ano, na-appreciate ko guys yung ano, yung dahil hindi ko masyadong nakikita yung aking paligid, na-appreciate ko yung side mirror ko na minsan hindi ko na alam kung kung dapat na ba akong kumaliwa o kumanan at talagang sobra kong sobra kong tinitingnan palagi yung aking side mirror. At habang nagbabiyahe ako doon, naalala ko na tong ating pinag-uusapan. At pinaunawa sa akin ng Panginoon, anak, yan yung salita ko. Kapag laging, lagi kang, uh, laging meron kang panahon sa salita ko, kasi ang salita ay parang salamin, sabi sa Santiago. Talaga mga kapatid, kapag tayo ay rooted ng salita ng ating Panginoon, lagi tayo may panahon mag-aral, makinig ng salita ng Panginoon. Lagi tayong may salamin, may side mirror na liliko na ba ako? Ah, safe na ba akong kumali, kumanan, kumaliwa, safe na ba ako rito? At maiga-guide tayo ng ating Panginoon.